So yun, tapos na agad tayo. Ganun lang yung kabilis. And syempre, eto na, papakita natin. Setup natin lagi, meron tayong pindutan dito. Halos switch to, kaya pang matagalan yan. Uh, wiring natin, papakita natin. Oh, walang kalat yan. Huwag niyo nang pansin yung mini driving, di tayo nag-wiring yan. <laughs> Ayan yan dito. Tapos sa mga nagtatanong kung saan nakapwesto ang busina, ayan, eto na ulit tayo. Marami tayong video yung ginawa. Ito na naman, meron naman tayo, no. So nakatornilyo yan dito mga sir, yan. Ayan. So, i-ano na lang, i-pwesto nyo na lang maayos na kailangan may may gap pa rin, may space para hindi siya ipit. Kasi pag dumikit yan dito o dito sa fairings, ah, bingi yan. Ngongo ang tunog niyan. Ganon din sa kabila. Ayan. Huwag nyo nang pansinin yung sa labas sa labat na yan, di ate. <laughs> Ayan, meron din yung gap, no? Ayan, may, may ano yan. Gumagalaw yan. Para yung tunog ng piya nyo, buo, malakas. Ayan, so mabilisan lang. Kapag naka-off, stock, walang passing. Tapos pag naka-piya tayo, may passing, no? O, ganun na naman kasimple yan. So babalik na lang natin to para matapos na tayo.